Salmo 19:14. Ipinapakita ng kalangitan ang kadakilaan ng Diyos, ang gawa ng kanyang kamay. Araw at gabi, ang kalangitan ay parang nagsasabi tungkol sa kanyang kapangyarihan, kahit na walang salita o tinig kang maririnig. Ang kanilang mensahe ay napapakinggan pa rin sa buong daigdig. Iginawa ng Diyos ang araw ng tirahan sa kalangitan. Tuwing umaga'y sumisikat ang araw, na parang lalaking bagong kasal na lumalabas sa bahay nila ng may galak, o katulad din ng isang manlalarong kampeon sa takbuhan na nasasabik na tumakbo. Ito'y sumisikat sa silangan at lumulubog sa kanluran, at ang kanyang init hindi mapagtataguan. Ang kautusan ng Panginoon ay walang kamalian. Ito'y nagbibigay sa atin ng bagong kalakasan. Ang mga turo ng Panginoon ay mapagkakatiwalaan at nagbibigay karunungan sa mga walang kaalaman. Ang mga tuntunin ng Panginoon ay tama at sa puso'y nagbibigay kagalakan. Ang mga utos ng Panginoon ay malinaw at nagbibigay liwanag sa kaisipan. Ang pagkatakot sa Panginoon ay nagpapadalisay ng puso. Mananatili ito magpakailanman. Ang mga utos niya ay matuwid at makatarungan. Ang mga ito'y higit pa kaysa purong ginto, at mas matamis pa kaysa sa pulot pukyutan. Ang inyong mga utos, Panginoon, ang nagbibigay babala sa akin na inyong lingkod. May dakilang gantimpala kapag ito'y sinusunod. Hindi namin napapansin ang aming mga kamalian, kaya linisin niyo po ako sa mga kasalanang hindi ko nalalaman. Ilayo niyo rin ako sa kasalanang sadya kong ginagawa, at huwag niyong payagan na alipinin ako nito, para mamuhay akong ganap at walang kapintasan, at lubos na lalaya sa maraming kasalanan. Sana'y maging kalugod-lugod sa inyo, Panginoon, ang aking iniisip at sinasabi. Kayo ang aking bato na kanlungan at tagapagligtas. Kung gusto mo ang mga ganitong video, pahingi naman ng suporta, kaibigan. Huwag kalimutang mag-like, follow, and share. Maraming salamat, pagpalain ka ng Diyos at ng iyong buong pamilya.